Kasalan nga pala ng aming tiyuhin, kaya naman nagluto nga kami ng isang malaking baboy, hamonado, minudo at kaldereta nga ang ginawa naming luto dahil kami nga ang nakatoka sa kusina.
Bis.
Bisperas nga ng kasalan ng kami bumili ng baboy at sumama nga ako dito sa aking buyok dahil katulong nga siya ng Tito Hermin sa pagbili.
May.
Hirap nga daw humanap ng baboy dito sa amin sa isla mga mare, kaya naman dumayo pa nga kami sa barangay Mamatid, Calamba, Laguna. Sabi nga nung matandang kasamahan namin dito sa bangkay, diretsuhin lang daw yung bundok na mataas na yan at siguradong hindi daw kami maliligaw papunta doon.
Sana. Alas sais.
Nang umaga nga pala kami umalis ng isla mga mare at alas siyete naman kami nakarating dito.
Sumakay.
Ay nga lang kami ng tricycle papunta ron sa bilihan ng baboy mga mare at pagkarating nga namin doon ay nakaredy na pala yung bibilhin namin.
Kas.
So nga lang mga mare, wala pa nga daw yung magkakatay ng baboy kaya naman pumunta nga muna kami dito sa bilihan ng mga pakwan.
One.
fifty nga pala yung medyo malalaking pakwan kaya naman bumili na nga kami ng dalawang piraso ni Buyok dahil natikman nga namin at bangtam is.
Mayam.
Maya pa'y dumating na nga rin yung magkakatay ng baboy kaya naman inumpisahan na nga rin nila ito.
Mino.
Nakasabay nga rin kami sa pagbili ng baboy at ikakasal din pala siya mga mare kaya naman shout out sa'yo kuya. Ito na nga pala pinakatay ng tito ang baboy para hindi na nga daw sila mahirapan pa sa pag-aasikaso dahil syempre mangangahoy pa tapos maghahanap pa ng magkakatayan.
Ito. Kumain.
Kain nga lang muna kami at pagkatapos ay dumiretso na nga kami dito sa may tabing dagat at maya-maya nga'y dumating pa yung aming kumare at kumpare na may dalang gulay at itlog.
Natatanda.
Tandaan nyo nga mga mare, sila nga yung kasamahan namin sa pulo na binigyan nga namin ng maraming isda. fifty years wedding anniversary na nga pala ng tito at tita at renewal of vows nga nila bukas kaya naman kompleto nga ang kanyang mga anak at mga apo.
Ibda. Malapit.
Lapit na nga pala kami sa dunggot ng kami masiraan mga mare kaya naman tumawag nga ako dun sa amin para kami nga ay sunduin at hilahin.
Pagkarating.
Karating nga namin sa bahay, nakaabang na pala yung mga magagayat mga mare kaya naman inumpisahan na nga rin nila ito. Dito sa amin sa isla kapag may ganitong okasyon mga mare, wala kang problema sa magagayat at magluluto dahil marami nga nagtutulong-tulong dito.
Dito. Dito.
Luluto nga rin ng dinuguan at batchoy kaya nilalamos na nga nila ito gamit nga ang dahon ng saging para mas madali nga daw itong madurog. Si Meng at si Ate Inday nga pala ang magluluto ngayon mga mare dahil sila ngayon tinukahan ng kuya na magluluto ngayong araw sa kanyang kasal.
Si Ag.
Kuya nga rin pala ang tawag namin kay Tito Hermin dahil siya nga yung pinakamatanda sa magkakapatid na lalaki.
Kal.
Una nga palang niluto ang batchoy para makapag-almusal na nga ang lahat at kasabay nga ng pagluluto nito ay na-marinade na nga rin yung ibang mga karne.
Ute. Kami.
Kami naman ikatulong dyan sa paggagayat at paghahalo mga mare para syempre may ganap nga tayo for today's video, ani. Maluto na nga itong batchoy, nagkain na na nga rin kami ng tanghalian dahil anong oras na nga rin yan.
Tapos.
Mga mare ay sinimulan na nga rin nilang i-marinade itong karne ng baboy na gagawin nga naming hamonado, kaldereta at saka minudo.
Sunod.
Naman namin iniluto ang dinuguan at pinakuluan at pinrito nga lang muna namin yung mga lamang loob ng baboy bago nga namin ito isinama.
Nag.
Papalinis na nga rin ng kuko si Tita Puring at sabi nga niya ay sobrang excited na nga daw siya para bukas. Diyos ko day. Inuna nga muna naming lutuin ang hamonado mga mare at grabe inabot na nga kami ng gabi sa pagluluto nito.
Inilagay.
Lagay na nga rin namin ng carrots, patatas at hotdog at kaunting pakuluan na nga lang ito mga mare, okay na okay na.
Sumunod.
Sunod naman naming isinalang ang kaldereta mga mare at pagkatapos ay ang minudo.
Do.
Pagkatapos nga naming maluto ang lahat ng ito mga mare, Binabalot nga namin ito sa plastic at inilalagay sa cooler para kinabukasan nga ay mainit-init pa.
Kin
Kinabukasan araw na nga ng kasal ay maagap nga silang nagsaing mga mare at magluluto nga rin ngayon ng gulay. Pumunta nga rin kami sa court dahil dito nga gaganapin yung reception at grabe, sobrang ganda na kahit hindi pa nga tapos.
Lay.
Sila S K B L nga ang tumira niyan mga mare at makikita mo talaga yung kasimplihan niya pero napaka-elegante.
Pos. Ani.
Naghabong na nga rin pala sina Buyok kahapon dito sa court para in case nga daw na umulan ay hindi nga mababasa itong reception. Abay nga rin pala yung mga kapatid at hipag ng kuya kaya ayan na todo paganda nga sila.
Sean.
Diyos ko, niloloko pa nga namin sila mga mare at sabi nga namin sa kanila, aba baka magandahan nyo pa ang kinasalan eh.
Nilay.
Pagkarating nga namin sa simbahan mga mare, nandito na pala ang Tita Puring at nag-aantay at talaga namang napagkakaganda. Alas dos nga palang simula ng kasal kaya pagkarating nga ni Father ay agad na nga niya itong sinimula.
Ba.
Abay nga pala rito yung mga kapatid ng kuya, pati nga yung kanyang mga apo mga mare at nakakatuwa dahil may mga ninong at ninang nga rin sila.
An.
Ang saya pala ng ganitong kasalan at nagkakatuwaan nga sa mag-asawa dahil halos hindi na nga nila makita yung binabasa nila.
Pa.
Diyos ko, day!
Pag-ibig ko sa'yo ay tunay, araw-araw, lagi-lagi kitang pagsisilbihan.
Hindi ko sana ma... Hindi ko sana ma... Iba na dapat sa
Tayo.
Turing, kailanman, di kita pagtataksilan, suot mo, ingatan, ang singsing na ito.
Kailanman, di kita pagtataksilan. Isuot mo ang singsing na ito.
Suot mo at pakaingatan ang singsing na ito, na siyang sanla ng aking pag-ibig at katapatan.
Baka ng bagong kasal! Sabi ko, mamaya na! Ang sabi ko, harap doon sa mga tao, hindi maghalikan. Masyadong excited si tatay. O, palapakan ko na. Tayo magharapan kayo sa isa't isang dalawa ni, kayong dalawa ni nanay. Bibilang kami ng tatlo, pagkatapos plak. Tapos, bibilang kami ulit ng sampo. Habang nagbibilang kayo sampo, wag mo munang tanggalin. Pagkatapos na ng sampo, huwag mo muna tanggalin. Okay ha? Hawakan mo si nanay naman. Huwag naman sa kamay lang. Yung pag ganun-ganun, mamaya na yan. Sa kamay lang. Hawakan sa kamay. Okay? Pagkatapos, bibilang kami ng one, two, three, halik, at huwag mo nang tanggalin hanggang matapos ang sampo. Okay? one, two, three, halik. one, two, three, four, five, six, seven, eight, seven, five, four, six, seven, eight, nine, ten. Umayaw si nanay. Palakpakan natin sila.
Nagpipicturan pa nga sila sa simbahan pero lumabas na nga kaming dalawa ni Buyok dahil medyo nauhaw nga kami kaya naman bumili nga muna kami ng maiinom.
Nom.
Nakakita pa nga si Buyok ng mga kamag-anak kaya habang inaantay nga namin ng bagong kasal ay eto't for the picture nga muna kami. Mga ilang sandali pa ay lumabas na nga rin ang bagong kasal kaya eto't pinicturan ko nga muna sila at naibidyo.
Mi. Naka.
Nakakatawa nga yung sagot ni Kuya kanina kay Father at tinanong nga siya kung ano daw ba yung sekreto kaya sila tumagal.
At
Ang sagot nga ng Kuya mga mare, kapag daw may toyo ang Tita Puring ay hindi nga daw niya sinasabayan tapos palagi nga daw niyang sinusunod ang mga utos.
isa-isa.
Isa na nga ring tinawag ang mga guests dito sa loob ng reception mga mare at ang lahat nga daw ay sasayaw kapag ka tinawag. Sigurado nga ako na napagkakasaya ng Tita Puring at ng Tito Hermin sa araw na ito dahil kumpleto ang lahat ng mga mahal nila sa buhay sa napakahalagang okasyon na ito.
To.
Pagkatapos ng tawagin ng Tito Hermin at Tita Puring mga mare ay pwede na nga daw kumain kaya ayan at pumila na nga rin kami at kumuha na nga rin kami ng pagkain dito sa buffet. Sobrang sarap pa nga rin at parang kaninang umaga nga lang nailuto yung mga ulam at mainit-init.
Sobrang
Marami nga rin nakikain at pumila dito sa buffet mga mare kaya naman marami nga rin napakain ang mga Tito Hermin at Tita Puring.
pa.
Pagka nga ganitong may paokasyon dito sa amin, ang mga pagkain ay open nga sa lahat at pwedeng pwede ka nga pumila.
Paging. Hindi.
Di pa nga man lang natatapos sa pagkain ng bagong kasal ay pinasayaw na nga agad sila kaya ayan at sinabitan na nga sila ng pera ng mga ninong at ninang.
Nang.
Napakagandang example nga ng bagong kasal na ito para sa mga mag-asawa dahil biruin mo'y umabot nga sila ng fifty years bilang mag-asawa. Hindi mo nga lubos maisip kung gaano karaming tampuhan nga ang nangyari sa dalawang ito bago nga umabot sa ganitong taon.
Hindi. Naibigay.
Bigay na nga rin yung mga giveaway sa mga ninang at ayan at nagsubuan pa nga ng cake ang mag-asawa. Diyos ko, dahil mahilig nga umatandang sayawan itong mag-asawang ito kaya naman ayan at nagpa-party nga sila nung gabi.
At may
Sabitan nga rin ng pera mga mare kaya ayan at nagsabit na nga rin ako sa bagong kasal.